Yan. Yeah. Ah, Motool <laughs> lang ang gusto <laughs> pa. Hello, kapila naman ni Zion. Kapila na ni Zion. Ah. <laughs> oh. Hello. Walay bala. Oh, sige, no. ka, mm. doon. Wala lagi bala dito magpa Bang, may bala so, daw. Mm. Walay bala. Hoy, lamay well, ang spaghetti. Yes, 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 yes. no, yes. Maam. Super. Mm -hmm. Super. <laughs> oh. Hmm? Kalau <laughs> kapilan <laughs> ini tengok, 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 tengok,

Yeah. Lamis siya, Biyana. Okay. tawag tobe? Yan Zay mo. Jai. na. gusto. Wow. Ha? Wait, laba pa ganag spaghetti Tinuod sa? Amo kaon ka? Amo kaon man di ay naman pod? Kamili ka kaon. Kamili Very good. Lamit. Hmm? Hmm. Ano okay, hmm. ka? Kinsay gusto pan? Ano?